Jeremias, Kabanatang 40. Ang salita na dumating kay Jeremias na mula sa Panginoon, pagkatapos na mapayaon siya mula sa Rama ni Nebuzaradan na kapitan ng bantay, nang dalhin siya nang siya'y natatanikalaan sa gitna ng lahat na bihag sa Jerusalem at sa Huda, na nadalang bihag sa Babylonia. At kinuha si Jeremias ng kapitan ng bantay at nagsabi sa kanya, "Ang Panginoon mong Diyos ay nagbadya ng kasamaang ito sa dakong ito, at pinapangyari, at ginawa ng Panginoon ayon sa kanyang sinalita, sapagkat kayo'y nangagkasala laban sa Panginoon at hindi nagsitalima ng kanyang tinig, kaya't ang bagay na ito ay dumating sa inyo. At ngayon, narito, aking kinakalagan ka sa araw na ito ng mga tanikala na nangasa iyong kamay. Kung inaakala mong mabuti na sumama sa akin sa Babylonia, halina at lilingapin kitang mabuti. Ngunit kung inaakala mong masama na sumama sa akin sa Babylonia, tanggihan mo. Narito, ang buong lupain ay nasa harap mo. Kung saan inaakala mong mabuti at marapat sa iyo na pumaroon, doon ka pumaroon." Samantalang ang hindi pa siya buwabalik, "Bumalik ka nga," sabi niya kay Gedalias na anak ni Ahikam, na anak ni Sapan, na ginawang tagapamahala ng hari sa Babylonia sa mga bayan ng Huda, at tumahang kasama niya sa gitna ng bayan. O pumaroon ka kung saan mo inaakalang mabuting pumaroon. Sa gayo'y binigyan siya ng kapitan ng bantay ng pagkain at kaloob, at pinayaon siya. Na magkagayo'y naparoon si Jeremias kay Gedalias na anak ni Ahikam sa Mispa, at tumahang kasama niya sa gitna ng bayan na naiwan sa lupain. Nang mabalitaan nga ng lahat ng kapitan sa mga kawal na nangasa mga parang sa makatudbagay nila at ng kanilang mga lalaki na ginawang tagapamahala ng hari sa Babylonia si Gedalias na anak ni Ahikam sa lupain, at ipinagbilin sa kaniya ang mga lalaki at ang mga babae at ang mga bata at ang mga pinakadukha sa lupain, yaong hindi nangagdalang bihag sa Babylonia. Nagsiparoon nga sila kay Gedalias sa Mizpa. Sa makatuwid bagay si Ismael na anak ni Netanias at si Johanan at si Jonathan na mga anak ni Karea at si Sirias na anak ni Tanhumeth at ang mga anak ni Efe na Netopatita at si Hisanias na anak ng Maakatita, sila at ang kanilang mga lalaki. At si Gedalias na anak ni Ahikam na anak ni Sapan ay sumumpa sa kanila at sa kanilang mga lalaki na sinasabi, "Huwag kayong mangatakot na magsipaglingkod sa mga Kaldeo. Kayo magsitahan sa lupain at magsipaglingkod sa hari sa Babylonia at ikabubuti ninyo. Tungkol sa akin, narito ako'y tatahan sa Mizpa upang tumayo sa harap ng mga Kaldeo na paririto sa atin. Ngunit kayo, mangagpisan kayo ng alak at ng mga bunga sa tag-init at ng langis, at inyong ilagay sa inyong mga sisidlan, at kayo'y magsitahan sa inyong mga bayan na inyong sinakop." Gayon din, nang mabalita ng lahat ng Hudyo na nangasa Moab, at sa gitna ng mga anak ni Amon, at sa Edom, at nang nangasa lahat ng lupain, na ang hari sa Babylonia ay nag-iwan ng labi sa Huda. At inilagay niya sa kanila si Gedalias na anak ni Ahikam, na anak ni Sapan. Lahat ng Hudyo nga'y nagsibalik na mula sa lahat ng dakong kinatabuyan sa kanila, at naparoon sa lupain ng Huda kay Gedalias sa Mizpa, at nagpisan ng alak at ng mga bunga sa tag-init na totoong marami. Bukod dito ay si Jonathan na anak ni Karea at lahat na kapitan ng mga kawal na nangasa mga parang ay nagsiparoon kay Gedalias sa Mizpa. At nangagsabi sa kanya, "Nalalaman mo baga na sinugo ni Baalis na hari ng mga anak ni Amon si Ismael na anak ni Netanias upang kunin ang iyong buhay?" Ngunit si Gedalias na anak ni Ahikam ay hindi naniwala. Nang magkagayoy si Jonathan na anak ni Karea ay nagsalita ng lihim kay Gedalias sa Mizpa na sinabi, "Isinasamo ko sa iyo na payaunin mo ako At aking papatayin si Ismael na anak ni Netanias, at walang lalaking makakaalam. Bakit niya kikitilin ang iyong buhay, upang ang lahat ng Hudyo na napipisan sa iyo ay mangalat, at malipol ang nalabi sa Huda? Ngunit sinabi ni Gedalias na anak ni Ahikam kay Johanan na anak ni Karea, "Huwag mong gagawin ang bagay na ito, sapagkat ikaw ay nagsasalita ng kasinungalingan tungkol kay Israel."